So, what's up mga kapangit? Nandito na naman ang inyong pangit na kuya, <laughs> Kuya Dhenz. Ayan, so nagre-record ako ngayon. Kanina kasi naglaro ako ng COD Mobile sa aking tablet. Nirecord ko yung aking laro. So, pagtripan natin, hindi ako nakapag-komento na habang naglalaro kasi gusto ko naka-concentrate sa laro. Eto, mag-i-start na. Natin kung gaano ko ka sira ulo maglaro. Well, matagal naman ako naglalaro ng Counter-Strike, way back 2000 pa, 2002. Tingnan natin kung kaya kong laruin to. Yan, start na. So, pasensya na sa resolution. Mababa yung pagkakarecord ng resolution ng game. Sa 480p lang yata. Pero okay na, okay naman kahit paano. Ayan na. Gamit ko ay M4. Sa mga naglalaro ng COD dyan, mobile, pa-add na lang ko ako. Sana makita niyo yung aking username. Ayan, sige, takbo Dencho. Sige, walang daanan dyan. <laughs> Takbo tayo. Ayan na, nagbabarilan na sila. Ito na ho. Mahilig ako sa mga ganyan. Patay ang isa. Ayan. Mag-reload. Sige, silip. Sumasabog. Ayun, binaril sa malayo. Ayun. Iba ang nakapatay. Assist lang. Ayan, ayan. Sige. Patay. May lumilipad na lamok sa... Ayan na. Ayan o, kalaban o. Ang dami o. Sige, burilin mo. Ayan, wala ka pa napatay. Ayan, o. Sige, ngayon, assist ka lang tuloy. Inabangan ko. Ayun o. Patay. Ngayon, may bumabala sa gilid. Sige. Abangan. Ayan o. Sige, wala kang tinamaan. Sayang bala. Ayun na. Sinugapa yung package. Sinugapa yung package. Ayun, binaril. Boy pa, uy. Parang, <laughs> ginagawa mo? Ayan, binato na. Yan, patay. O, yung kalaban din yan. Hindi mo pa nakita, tanga. Patay ka. Yan, patay ka tuloy. Huwag mo maglaro din, siyo. Yan. Patay ka, di mo nakakita eh. Ayan. Next round. Next round tuloy.
So, tumatakbo. Ay, kalaban, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Loko rin yung kalaban. Biglang <laughs> tumakbo malayo. Hindi lang binaril. Ayan. Nakakaaliw maglaro nito. Parang nagka-counter. Kaya lang mobile. Sige, sayang bala eh. Wala ka man lang napatay eh. Oo, wala. <laughs> Alam ba naman ah. Yan. Ayun. Assist. No. Ulitin ko ha, sa mga naglalaro ng COD ah, pwede nyo ako i-add. Mobile, COD mobile. Ayan, dami nila. Okay. Ayun, naka-double kill pa. Ay, patay ka rin. <laughs> Wala rin. Hindi ko malang nagtago kasi ng maayos eh. Wala rin sa ayos yung bumabaril na yun ah. Patay sana ako nung una pa. Ayan, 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 ayan. Gumamit ng drone. Marunong ba ako gumamit ng drone? Ayan, lipad yung drone. Ayan. Tinira ng missile, wala pa rin. Buhay pa. Tinira ng missile ulit. Hindi kaya ako nakapatay ito. <laughs> Ayan. Ayun, tumira ng missile, oh, wala pa namatay. Wala na. Sayang naman yun. Ayan, ayan na. Ayun, oh. Pinagbabaril, oh, oh. Oh, walang napatay. Assist lang. Oh, wala, sayang bala. Uy, baka sabihin nyo, naka-cheat, may nakita. Triple kill, yun. Ayun. Hindi naka-cheat yung ganun. May drone na pinapalipad para mag-appear lahat kung nasa niya ka. Ayun, nawala na nga, di ba yung pula? Ayan. So, hindi na gumalaw. Ah, okay, panalo na kami. So, dun sa laro na yon, frontline sa multiplayer ng COD. First team na makakuha ng 50 points, siya yung panalo. Okay. So, yan po. At tapos ang ating laro sa COD. Bakit masyadong malinaw yung camera? Bawasan natin yung ano. Ayan, lumabo naman masyado. Ayan. So, ayan. So, for the meantime, <laughs> wala tayo masyadong content. So, babaling ako ng konti sa gaming. Naglalaro talaga ako noon pa. Laro ko ng Counter-Strike. Nasubukan ko rin mag-Dota noon pero hindi ako magaling. More on lang talaga ako, mga ganito, barilan. So, Counter-Strike, Special Force, Crossfire, OP7. Ano pa ba yung nilalaro ko noon? Yan, dyan ako magaling. Naglalaro rin ako ng ML pero hindi ako ganun kagaling maglaro ng ML. So, ayan. Ayan ho yung account ko. Nababasa <laughs> nyo ho yung name account ko is Benihime 2322. Yan din yung account name ko sa ML ko. So, hanggang dito na lang. Salamat, salamat sa pagsama. At Eto na. Ayan. Ganyan na lang yung ating ano ngayon. So, samahan niyo ulit ako next time para mag-picture ako. Sinubukan ko kasi ang tawag dito, mag-stream ng gaming. Medyo ano yung internet ngayon. Lalo na ngayon may bagyo. So, hindi maganda ang naging resulta. So, dito ko muna nilagay yung aking COD game. So, salamat, salamat mga kapangit. Sa susunod na paglalaro ulit, picture ko dito. Ayan. Sunod naman PUBG. PUBG. Laro tayo. Ano ba? Ay, hindi. Ang ano ko ba dito? Ang akin palang ang akin palang name dito is Dhenz 2322. Yung Benihimi pala is sa ML at saka sa PUBG. Okay? So kung meron kayong mga gustong i-comment patungkol dito sa ano na to, content na to, comment nyo lang dyan. So kita-kita ulit tayo sa susunod video. This is Kuya Dhenz. Mga kapangit, signing off.